Di ba hindi siya Ano gamit mo?
Oh no!
F1, Miss Lug. Sir, gusto ko lang mapadali na.
What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. Kamusta po kayong lahat? Sa video ito, may booking na tayo. Sir, pipick up lang sir. Thank you. Andito ako sa F1 Music Lounge dito sa Pasay, sa malapit sa Star City. Pipick up ako ng pasahero dito. Ang ganda dito guys ah. Colorful lightning. Ano? Good morning na pala ma'am. Kayo po si Ma'am Alex po, yun, no? Ay, hindi po. Joyride din po kayo, ma'am. Ito yata yung sa akin. Yes, ma'am. Alex Gonzaga. Ay, wag po. <laughs> Bakit naman po?
Bigay ko ng bayad kuya para diretso baba na ako.
Ah, sige po.
Naantok na ako, kaya napa-joyride na ako.
<laughs> Huwag ka matutulog, ma'am.
Hindi, dun sa loob kasi.
Sir, gusto ko lang mapadali na.
Taga Tandasora lang po kayo?
Oo.
Taga doon lang din kasi ako eh.
Taray, nagkakwentuhan tayo dito.
<laughs>
<laughs> Di ba hindi siya? Ano gamit mo? F1, music na ano ba yun? Ano ba yung nakalagay dyan, kuya? Music Lounge.
F1, ayan po. F1. Opo.
Ah, meron. Pwede rin yung Wensha.
Ay, kaya naligaw.
Doon siya sa likod dumaan.
Ah, baka, baka na po.
Hmm.
Bye-bye.
Bye-bye. Bukas na lang, ha.
<laughs>
<laughs> Nagkakwentuhan nga kami ni Kuya.
<laughs>
Hindi na ako, ha? Ano yun?
Ayos.
Ay, taray, vlogger si kuya.
Hindi naman, ma'am. May maliit na channel lang, ma'am.
Ay, taray. Ano, baka napapanood ko yan.
Okay, okay lang ba, ma'am?
Ano ba yan? Motovlog ba yan?
Parang gano'n na rin, ma'am.
Hindi, anong pangalan? Si Faker ba? Ano ba yun? Faker, basta? Ang lamig.
May maliit na channel. Okay lang ba, ma'am? Sasama kita sa video ko. <laughs> Yes!
Pwede naman.
Yun, the best. <laughs>
<laughs>
Shoutout kay ma'am. Di lang maganda. Napapayag ko pa.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
<laughs> Ang bolero ni kuya, no?
Hindi naman. Sakto lang. <laughs>
Ang lamig.
Kaya nga, ma'am eh. Tapos ano ba kayo? Naka-jacket lang kayo? Hindi. Hindi kayo naka-jacket?
Hindi, naka-t-shirt ako eh.
Nako.
Mali ako nung suot eh.
Kasi ngayon napakalamig na pag ganitong oras. Swerte ko, ang nakuha kong pasahero pauwi sa amin tapos ang ganda pa.
Dalawang beses na yan!
Ay!
<laughs> Today.
<laughs> Hams, na-hams tuloy. <laughs>
<laughs>
Buti na lang hindi mataas.
Baka makita ko ng mga fans ko dyan. Charis.
<laughs> Wala, hindi ka makikita nun kasi hindi pa naman ako ganun kasikat, ma'am eh. <laughs>
Depende. Ay, oo.
Depende.
Lahat naman mag-uumpisa sa maliit.
Yun, oo naman, ma'am. Tama ka naman dun.
Walang sumikat na nag-umpisa sa mataas.
True. Kaya nga, tiyaga-tiyaga lang, sipag-sipag lang.
Mm. Uy, parang napitikan ka na sa ano, saan ba 'to? Saan ba?
Marilaque?
Di ko alam kung, oh yun, parang nakita na kita.
Opo. Oh. <chuckles> Yan, yang ano, sa Marilaque yan eh.
Kaya sabi ko parang familiar yung profile mo dito.
Ah, mukhang madalas ka rin sa Marilaque, ma'am, ah.
Hindi, before, nung sa, may manliligaw kasi akong ano, may motor dati.
Ah.
Kaso nabuntis kasi ako eh, kaya bye-bye.
Nabuntis ka niya?
Hindi, iba.
Ng iba? <laughs>
Siyempre,
Anong nangyari? Mag-boyfriend kayo ta's nabuntis ka ng iba, gano'n?
wala. Oo, pero hindi kasi parang hindi kasi ako seryoso, parang gano'n.
Ah, gets. Parang hindi ka pa na, wala ka pa sa time na magseryoso ka.
Oo, kasi galing na ako sa ano eh, galing na ako sa relationship na masakit eh.
Ah.
Kaya parang hindi ako seryoso. Eh, humiling ka sa Diyos, o yan, binigyan ka ng anak. <chuckles>
<chuckles> Oo naman. Ano naman yan kasi siyempre experience mo yan eh. Kumbaga, hindi kita masisisi sa bagay na yan dahil may kanya-kanya tayong experience.
Mm. Mm. Pero mabait yung papa ng anak ko.
Nagsama kayo, hindi?
Hindi. Ano lang siya, nagsusupport, gano'n.
Ah. Okey naman. At least nagsu-support siya, di ba? Yun.
Love na love niya yung anak namin kahit gano'n. Kahit lagi kami nag-aaway.
<chuckles> Bakit lagi kayo nag-aaway hanggang ngayon?
<chuckles> Ngayon hindi.
Hmm.
Minsan kasi hindi kami nag-uusap, siya lang.
Hmm.
Pinu-pursue niya pa rin ako hanggang ngayon. Kasi ako parang hindi pa kasi ready.
Hindi ka pa talaga
Kaya parang hindi ko pa oo.
ready mag-family.
Lalo ngayon family ko na yung anak ko, eh, ready na ako sa anak ko pero siguro sa partner siguro hindi pa.
Sa anak, opo. Ayos lang 'yan ma'am, kasi bata ka pa rin naman, eh. Ilang taon ka pa lang po?
23.
Ay naku, napakabata mo pa.
Tas 5 months pa lang anak ko, <chuckles> isipin mo yun.
Oh, 5 months pa lang 'no? Tapos nagwo-work ka na?
Oo. Oo, 3 months nagwo-work na ako, buti nandiyan yung mama ko.
Grabe.
Wala kasi ayoko nang galawin yung pera ng anak ko, pera lang ng anak ko pera niya.
Oo, okey.
'Pag pera ko, pera ko.
Okey naman, tama rin naman yung mindset mo.
Kasi tsaka kasi 'pag lumaki yung bata hindi mo naman masasabi kung hanggang kailan yung ano, eh, 'di ba?
Opo.
Kung may trabaho kang settled, gano'n.
Halos naman lahat tayo ng ano, eh, may kanya-kanya talaga tayong pinagdadaanan na ano, struggle sa buhay. Hindi lang ikaw, hindi lang ako, lahat talaga 'yan.
Mm. Hindi lang ikaw.
Sige, sige ma'am, go lang, kantahin mo 'yan.
<laughs> Uy. Joke lang.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Wag kang mag-alala maliit short video lang naman 'yan, eh, mga 10 to 15 minutes lang 'yan, hindi naman maikuwento lahat 'yan ma'am. Ini-edit pa 'yan, eh.
Oo, buti na lang, i-cut mo 'yan, ah. <chuckles> I-cut mo 'yan, ah.
Oo, yung mga personal mo na buhay ma'am kina-cut ko yun kasi siyempre hindi ko na ilalabas yun.
Mm.
Yung ano lang, mga oo, tsaka yung may mga learnings, yun.
Yung mga willing to share lang. Hmm.
Kasi yun naman ang importante, eh.
Oo.
Kumbaga makaka-relate yung kapwa natin. <chuckles>
Ano 'to kuya, anong oras ka bumibiyahe 'pag ganitong oras?
Ah, gabi ako bumabiyahe ma'am hanggang umaga, hanggang ganitong umaga. Usually kanina lumabas ako ano, eh, mga 10 na.
Ah, 10, parang ilang oras din.
Oo. Oo.
Sabagay pero kota ka din dito. Kaysa yung mamuhan ka.
Pagka Opo, yun lang ang pinakamaganda rito talaga sa trabaho na 'to. Siguro may mga advantage tsaka mga disadvantage pero sabi nga nila 'pag nagtatrabaho ka kung saan ka masaya, dun ka kasi para hindi ka nai-stress.
Mm. Oo.
<chuckles>
Oo, totoo yun. Minsan yung mga kasama mo sa trabaho, kahit maganda kahit anong kinaganda ng trabaho mo, kung pangit yung mga kasama mo.
Opo, isa po 'yan talaga. Kahit gaano kalaki yung sweldo niyan. Oo nga, ang laki ng sinesweldo mo pero nai-stress ka naman, tapos mga kasama mo ang hirap ka-bonding, eh, 'no?
Oo. Oo.
<laughs>
Mm. Ayun yung tinatawag na negative vibe.
Oo, kasi ma-stress ka lang diyan, eh, alisan mo na. Ako kasi ako di ko iniisip yung sahod basta kayang ibuhay ng pamilya ko.
Basta kung saan ka kikita dun ka masaya.
Tama.
Mahirap kasi magtrabaho na pinipilit mo lang yung sarili mo.
Kasi kahit naman dito sa Pilipinas, kahit graduate ka, napaka-experience, mga bobo.
<laughs> Mayu
<chuckles> Nagigigil ako. <chuckles> Hindi kasi totoo.
Gigil na gigil gigil na gigil yung mga bobo, ah.
Totoo naman, 'di ba? <chuckles>
Parang si ano lang yan, eh, si Attorney Gadon ba yun? "Mga bobo!" <laughs>
Mga bobo kayo. <chuckles>
<laughs>
Hindi totoo kasi 'di ba? Kaka-graduate mo lang ng college, hahanapan ka experience, kaya ka nga papasok sa kanila kasi gusto ko kumuha ng experience.
True.
Alangan namang grumaduate ka may experience ka na agad, ang bobobo mo.
Eh, yun ang mahirap sa sirkulasyon ng ano lahat dito, eh, trabaho.
Hmm. 'Di ba? Kaya yung iba Uy, pero marangal yun, ah.
Mm.
Kahit magkano yung sahod.
Oo naman.
Yung sahod natin tataas ng ₱10 yung bilihin, 100. Punta ako ng sa ex ko dati.
Hmm.
Pumunta ako sa kanila ta's pumunta ako sa kanila para lang makipaghiwalay siya. <chuckles>
<laughs> Oo.
Pandemic yun, ah. Bawal 'di ba 'pag lumalabas ka may mga gate pass, gate pass, yun lang.
Oo.
Yun yung mga nire-regret ko na ginawa ko.
Ah. Oo.
Na pumunta ako para lang sa sinayang ko yung oras ko.
Nakipaghiwalay siya siya ang nakipaghiwalay sa'yo?
Mm.
Ayos din, eh, 'no? Minsan talaga kasi hindi natin masasabi yung buhay, ma'am.
Mm. Kaya hindi na ako naniniwala sa love life, eh.
<laughs>
Pagmamahal sa anak ko, oo.
Sabagay hindi kita masisisi sa bagay na 'yan dahil yan ang tunay mong pinagdaanan, eh. Wala ako sa lugar para magbitaw kung anong mga opinyon ko sa buhay, <chuckles> 'di ba?
Mm. <chuckles> Meron naman, pero siguro, anong tawag dun?
Hmm. Hindi, palagay ko lahat balewala kahit anong sabihin sa'yo kasi matindi yung pinagdaanan mo, eh.
Hmm.
Tsaka hindi ka naman bata na para ano, alam mo na yung kung anong mga desisyon na dapat mong gawin.
Oo.
<chuckles>
Tama, mali. Nung una hindi ko alam yun kasi parang bata-bata yung isip, parang kung ano yung sabihin yun na lang. Ngayon parang kung ano yung naging experience ko, parang binabase ko muna dun.
Tama, kasi Ha?
Speechless si kuya. <laughs> Speechless.
Hindi, oo, kasi siyempre wala, kanya-kanya kasi tayo pinagdadaanan talaga sa buhay, eh. <chuckles>
Mm.
Malapit na natin.
Tsaka yung experience na yan, yan ang magtuturo sa atin eh.
Oo.
Kung anong mga tamang desisyon ang gagawin natin sa buhay natin eh.
Oo.
Ay, sorry.
Oh.
Ako naniniwala talaga ako sa ganun.
Hmm.
Kasi lahat ng nangyayari sa buhay mo, may mga reason yan eh.
Mm.
Hindi pwedeng wala, mga sama man yan o magandang nangyayari.
Oo, pero bakit kaya nangyayari yun, sino kayang gumawa?
Ano po, ano po?
Sino kayang gumawa nun? Minsan tinatanong ko sino yung Diyos? Sino gumawa sa'tin?
Hindi, yan ang wag mong questionin ang Diyos. Kung naniniwala ka talaga sa Diyos. Ako naniniwala kasi ako sa Diyos eh. Tsaka para sa akin ha, opinion ko lang ma'am ha.
Mm.
Wala tayong karapatang questionin ng Diyos eh. <laughs> Para sa akin lang ha, hindi ko inaano yung ano mo ha. Kasi kanya-kanya tayong pinagdadaanan eh.
Ah, oo. Mm.
Kasi kung ano yun nga ma'am, nasabi ko kanina, kung ano nagiging sitwasyon natin sa buhay, mga desisyon natin sa buhay yan eh.
Oo. Pero I mean yung ano ba, kung may ginawa tayo ng Diyos, sinong gumawa sa kanya? Parang ang hirap isipin 'no?
Ayun guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Sana nagustuhan nyo yung video kong ito. Dito ko na siguro tatapusin ang video kong ito. Huwag nyo pong kalilimutan mag-subscribe, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel. At comment down below kung gusto nyo pong magpa-shoutout. Shoutout nga pala sa mga tropa kong lagataw. Shoutout sa inyo dyan. Mag-iingat kayo palagi. Ayun guys, hanggang sa muli. Bye-bye!